Nag-inspeksyon na ang mga tauhan ng MMDA sa ilang bus terminal sa Cubao bilang paghahanda sa Undas at long weekend. At live mula sa EDSA Cubao, nasa frontline ng balitang yan si Justinne Punsalang. Justine, kamusta ang naging inspeksyon?
Julius, kaninang hapon ay nagsagawa nga ng inspeksyon ng MMDA sa ilang mga bus terminal dito sa EDSA Cubao. Ito ay para tingnan ang sitwasyon ng mga bus terminal pati na rin yung deployment ng kanilang mga tauhan. Inaasahan kasi ng MMDA na dadagsa na simula ngayong gabi yung mga commuters pauwi sa kani-kanilang mga probinsya para sa long weekend, barangay at SK election, pati na rin ang undas. Pero bago niyan, kaninang umaga ay nagsagawa naman ng pulong ang MMDA kasama ang mga mall operators para pag-usapan ang magiging sistema para maiwasan yung pagbigat ng daloy ng trapiko sa Kapaskuhan. At lahat ng nagpag-usapan nila ay ipatutupad pagkatapos ng undas simula November 13. Tuwing magpapasko, ina-adjust ng mga mall ang oras ng kanilang operasyon. Yan ay para mabawasan kahit paano ang mabigat na trapiko tuwing holiday season. At ngayon papasok na tayo sa Nobyembre, naghahanda na ulit ang MMDA at mga mall operator para dyan. Sa pulong nila kanina na pagkasunduan ang pag-adjust ng mall hours sa 11 a.m. hanggang 11 p.m. simula November 13 hanggang January 8 ng susunod na taon. Pero para sa mga mall sa mayroong opisina ng gobyerno tulad ng DFA, LTO at NBI, papayagan silang magbukas ng mas maaga. Lilimitahan din sa 11 p.m. to 5 a.m. ang mall supply delivery para hindi makadagdag sa traffic. Pero ang ilang mga malls humingi ng exemption para sa mga branch nilang hindi nakatayo sa mga pangunahing lansangan gaya ng EDSA.
We'd like to serve more, more customers, more people, of course, since it's a holiday season. So if possible lang din naman. So we will be waiting for the MMDA's feedback on that.
Wala hong naka-indicate sa memorandum circular ng aming chairman whether it is within the major thoroughfares or the inner roads or the city roads ng mga LGU. So as far as I know, lahat po covered ito, the entire Metro Manila. Inspect ng ating Traffic Engineering Center sa office po ni Director Resio if that would be feasible na pagbigyan sila.
Dahil sa inaasahang dami ng commuter at para sa kapakanan ng mga nagtatrabaho sa mall na uuwi ng gabi, nakikipag-ugnayan naman ang MMDA sa mga pamunuan ng train systems para i-extend ang kanilang operasyon.
We will coordinate with the Usec Cesar Chavez of the DOTR for rails kung they could also adjust the operating hours of the LRT and MRT. Ang bus carousel po ngayon natin sa EDSA is 24/7. Sufficient naman po ang ating Mass transport.
Simula rin sa November 13, suspendido muna ang mga road projects sa lahat ng pangunahing kalsada at alternative routes sa Metro Manila. Pero exempted ang mga flagship programs ng pamahalaan. Pwede rin ipagpatuloy ang repairs at konstruksyon ng DPWH sa mga tulay, mga flood control projects, utility repairs at emergency works ng Meralco, Maynilad at Manila Water at iba pang proyekto na hindi naman makakaapekto sa daloy ng trapiko. Pwede namang mag-apply para sa exemption ang mga kontraktor. Sakaling payagan, pwede lang silang magtrabaho mula 11 p.m. hanggang 5 a.m. Extended din hanggang alas 12 ng hating gabi ang duty ng mga MMDA enforcers. Julius, nag-abiso ang MMDA na simula ngayong gabi, mamayang 10 p.m. hanggang bukas ng alas 5 ng umaga ay papayagan yung mga provincial buses na dumaan sa EDSA. Itong sistemang ito ay magtatagal hanggang sa November 6. Samantala, partikular dito sa bus terminal na ating kinalalagyan sa ngayon ay kakaunti pa yung mga pasaherong nagpupunta. Ayon dun sa OIC ng bus terminal na ating nakausap, baka raw kasi palilipasin pa muna o tatapusin muna ng ating mga kababayan yung work week. Kaya posibleng bukas ng gabi o sa Sabado ng gabi, dumami yung mga pasahero na sasakay papunta sa mga probinsya. Julius?
Maraming salamat, Justinne Punsalang. Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.